Up? So guys, punta naman tayo kay sa mga dito tayo punta kay kay, kay Pokeey og kay Balbon. Ato na po silang ibalhin. Okay? So naa na dito si Bea, guys. <laughs> Gahulat na si Bea dito. Kini si Pokeey. Ah, nalibang si Pokeey, guys. Nalibang. Tanaw si Pokeey nalibang. Kapautog si Pokeey, guys. <laughs> Bea. Bea. Atong adton si Pokeey. Pokeey. Tanawa si Pokeey, guys, kapautog. Kita nyo na. Oo. Kali si Pokeey, guys. So, kay kandi nga. So friend ni sila ni Put ni Kuan ni Balbon. Friend ni silang duha dari. Ah, silang duha lang, ah, silang duha guys, puro laki ni silang duha. Tanawa guys, ako ipakita sa inyo ha. Si Pokeey. Diba? Bea! Ano ka? Ha? Si Pokeey guys. Bea, milakaw na. Pokeey ka pautog. Kapautog si Pokeey. Yabi. Hello. Dako kay silang itlog. Dako kay silang itlog. Ni ana gyud ang kanding no, dagkong itlog. Tanawa oh. Oh. Di ba? Katol man akong lubot. Katol ka akong lubot. Guys, ayan. So, tanawa guys ha. Atong duolon, atong hikamon ning itlog ni Pokeey. Ha? Sige, sige, sige. Wait lang. Si Pokeey oh. Si Pokeey nagkaon og mga sagbot. Atong kaliton og hawid iya ang itlog. Ha? Sige. Ay. Ang Pokeey, Pokeey, Pokeey. Ay. Hindi siya magpahilam sa iyang itlog guys. Kay gikuanan man ta sa iyang sungay. Taas kay sa sungay. Iya man tanggi. Iya man i kuan niyang sungay guys, ibig sabihin manuwag siya.
Grabe. Tanga. Unsaon man nato pag hawid ning iya ang itlog, no? Saan man nato paghawid niyang itlog, guys? Itlog ni Pokeey. Tanawa ra gud oh. Charak, ayan siya guys. Ayan, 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 ayan. Ito si Pokeey guys. Pokeey. Ito. Atong i-try na to. Ato yung kamon niyang itlog. Try lang na to. Dakwo ko guys. Dako kay. Milakaw si Pokeey dito. Ara si Pokeey. Ayan o. Oh. Oh. Di siya pawid siyang itlog. Ayan. Ayan, ayan siya. Di siya pawid siyang itlog guys. Ay, gitindog na ko. Ayan si Pokeey. So, ato na siya ibalhin. Balhin na to siya. Padulong dito. Ito sa iya ang kanan. Ah, wag na ito mahawiran ng itlog guys. Kaya, ah, di siya magpahawid. Pero nakita nyo naman guys, si Pokeey guys. Dako na kay siyang tiyan buyag. Oh. O siyang tiyan karon oh. Ah, butod kay siya sa iyang itlog. Ayan guys. Ipahawid na siya sa iyang itlog guys. O kayo. Ayan. Ay, akong sungagon guys. Di siya pahawid. So, nagtalikod lang siya ganiha. Talikod lang siya. Muna akong nahawiran niyang itlog to kayo. Para sa itlog ni Balbon. Hmm, tanaw yung sungay guys oh. Oh, oh. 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 Kahit kaya sungay no, taas kay sangatanan no. No. Ano? Oh, maigo ka na, grabe. Pag naigo ka na yung sungay, so, kayo sa sangatanan. Kuan ka na kay, hayos kita, hayos kayo. Tawan tanawa ilang mata. Oh, dahil ilang mata, ilang mata ka ano. Ana ilang mata. Kahit ka ay sa tanan. Ay, tuyog siya no. Ha? Na? Ni ana naman ka like Makati. Wait lang kayo siya. Akong kuha na yang hukot. Nare yang hukot ya oh, kana oh. So kuha na ko. So kahit kay guys, wait lang guys ah.
Pokeey, wait lang Pokeey. Pokeey, wait lang. So nakuha na ko siya guys. Ayan o. Kuha na ko yung hukot to. So tara. Ito na siyang ihukot dito sa sa iyaang ah, payag-payag para di siya maulanan, kasi ang mga kanding talaga guys, bawal siya paulanan. Mm. Bawal yun siya paulanan, kinahanglan ah mabalhin din sila sa kuan, sa ilang payag. Hmm. Nawa guys siya. Wait lang guys ha. Ako siya siyang ihukot. So okay na guys. Ihukot na natin si Pokeey. Tara si Pokeey guys. So, atong atuon si Balbon. Atong ibalhin si Balbon. Kuha sa natin si Balbon guys. Kaniya nakita na kung nakabuhi na pud siya. Nakabuhi na pud si Balbon. Hmm. So nakita siya na ako guys. Butod na pud kay ang tiyan. Sobrang butod kay sa tanan. Grabe. Siya guys. Hmm? No? Tanaw ko ni Balbon. Oh, si Balbon butod kay sa nga tanan ganiya. Grabe. Sungsungin na po ni Balbon guys. Oh. So guys, si Balbon. Come here, Balbon. Come here. Here si Balbon guys. Ayan.
<laughs> Si Balbon. <laughs> Diba? <laughs> Nakita niya naman yan guys. Butod kay si Balbon. Grabe, sobrang butod kay ang tiyan. Tara, tara, tara. Itong ka na. Balbon. Ah. Tara. Hi guys. Tanawa iyang tiyan. <laughs> Butod na pud kayo sa nga tanan, di ba? Oo. Kita nyo naman yan guys, butod kay siya. Iyang itlog nara oh. Oh, aw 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 aw. Kani si Balbon, ganahan kay siya ugayin niya iyang itlog. Ganahan, ganahan kay siya pag ugayin niyang itlog. Di siya molihok guys. Hawiran, di siya molihok oh. Alan sa makasaka na mahunga. Kiwal-kiwal na iyang ikog. Nalipay siya, giugay-ugay niya iyang ikog. Giugay-ugay nako ang iyang lubo, ang iyang kuan itlog. Salan sana kahan o sikahan. Di ba? Panaka siya. Di ki siya may nga kuan kuan maglukot. Oh, tanawa iyang ikog oh. Oh, oh. Oh, ikaw na ikog. Ay ang lubo itlog. Oh. Di ba? Wala ra. Okay ra sa iyaha hikamon ng itlog. Wa gyud siya kuan. Wa siya ah kanan ang ano siya siya. Hmm. Dili siya masuko. Nang karang na ang di siya manunga guys. Okay ra siya ihay kamon itlog. Oh. Churi charang chang chara ching chang chung ching chang hong chang song xing chang xing chang ching chang xing chong chang. Kana na guys. Okay ra kay siya. Talaga tilapan ko niya. Ah. Tilapan ko niya guys. Kana guys na si Balbon. <laughs> Iyang sungay ko kay dari no. No. Pan kay sa nga tanan kana na napilo kay iyang sungay. Hmm. Para siya oh. Kana oh. Iyang sungay guys, padulong dito. Sige, putla na gini iyang sungay. Kita sa mga isang tanan, nakuan man siya. Maigo man siya. Oh, tilap ka, tilap, tilap. Kamay. <laughs> Gilok mo kayo manilap din ni mga kanding. Gilok kay sa tanan ano. Oh. Yan, yan, oh. Diba? Ouch! Mga akong sumag. So, ato nang gihato dito guys. Ha? Ato siya dito. Hindi na pa siya ganahan na siya mo adto dito. So, let's go! Sunod ako siya guys. Ayan o.
Ano? Ha. Lugos siya makalakaw kay agi sa <laughs> agi sa kabugat sa iyang tiyan. So ako sa ning hukot guys. Babu. Wajab wajab babu babu.